Hi guys, andito kami sa papuntang Amadeo. Bumili kami ng pinya. Ayan, pinya po. Pinya. Ayan. Pinaprete sa amin ni Kuya. Walang buko, sayang.
Yan, yan. Yan.
Andyan yung mga bata sa loob. Hindi na namin pinababa kasi ang init po. Kaso hindi successful yung lakad namin kasi walang buko. Tikman mo yung pinya, Mean. Ito po yung ano, yung lupa nung binilhan namin ng pinya at buko. Kaso wala silang saging. Saka kamuting kahoy, ubos na daw po. Ayan.